Kababayan, nagbabalik po tayo, mga barangay officials, mga kagawad, mga botante, kumusta po kayo? B S K E pa din. Bago po tayo magtuloy-tuloy, uh, lilinawin lang muna natin para hindi kayo masyadong malito. Ang umiiral pa rin pong batas sa ngayon tungkol dito sa B S K E schedule ay itong uh, Republic Act one two two three two. Ayan, kasi baka iniisip ninyo na, ah, kasi marami nagsasabi na dapat batas ang masunod. Kapag sinabi po ninyo dapat batas ang masunod, ang tinutukoy po ninyo ay yung R A one two two three two. Ito po yung uh, uh, kamakailan na pinirmahan ng presidente ni P B B M noong uh, Agosto. Ayan, so bagong batas ito, R A one two two three two. Ayan po, no, ang nilalaman po nito ay uh, sinasabi dito sa R A one two two three two na ito ay uh, term setting bill po ito, no? Ayon sa pamagat ng batas na ito. Ito nga po yung uh, term setting bill na maiuurong yung uh, B S K E December one papuntang November twenty twenty-six. So, uh, may extend ng one year itong mga barangay officials at syempre mga incumbent kasama yan po dyan. Puntuin natin ngayon mga kababayan ay yung inilalaban o yung uh, uh, kontra-petisyon dito ng liga. Liga ng mga barangay. Ayan. Uh, meron kasing uh, punto, no, kasi sinasabi nila na konstitusyon ang uh, R A one two two three two. Isa sa hinuhugutan nila ng kanilang uh, argumento dito ay yung Republic Act nine one six four. Ayan. Uh, nakasaad sa Republic Act uh, nine one six four na dapat tatlong taon kasi itong mga barangay officials. No, kayo po, yung karamihan kasi din ano dito mga barangay officials, eh, no? Nababasahin ko po dito sa Section two ng uh, Republic Act nine one six four. Pwede po ninyo itong uh, i-search, no? Republic Act nine one six four. Babasahin ko po, no? Uh, maiksi lang naman po ito, eh, no? Ayan, Section two, Term of Office. The term of office of all barangay Sangguniang Kabataan officials after the effectivity of this act shall be three years. Ayan. No barangay elective official shall serve for more than three consecutive terms in the same position, provided, however, that the term of uh, official be uh, reckoned from the nineteen ninety-four barangay elections, voluntary uh, renunciation of office for any length of time shall not be considered as an interruption in the continuity of service for the full term for which the elective official was elected. Malinaw naman po, kahit English yan, sigurado pong maiintindihan yon. Sabi, tatlong taon ang uh, termino ng mga barangay officials. No? Tatlong taon. Tapos ay uh, tatlong magkakasunod na tatlong magkakasunod na termino. Tatlong taon bawat termino. Ayan. So, para malinaw lang, tatlong taon bawat termino. Okay. So, dyan humugot itong uh, Liga ng mga Barangay. Kasi sinasabi po nila na eh, yung incumbent, ng mga incumbent, marami kasi nga naging incumbent ngayong uh, noong twenty twenty-three, mga nahalal noong twenty twenty-three. So, lumalabas kasi na two years lang talaga sila eh. So, kung titignan, eh, ito ang nilalaban nila, katwiran nila ito, eh, tama nga naman. Diba? twenty twenty-three, nahalal yung mga incumbent. Tapos, eh, ang ruling ng Korte Suprema ay uh, twenty twenty-five ang susunod na uh, B S K E. Itong uh, dapat na sa December. Two years. Ayan, two years. Ano nga ba talagang magagawa sa two years na yan kung tutuusin, mga kababayan? No, kung sinasabi ng batas na ito na R A nine one six four ay dapat three years, ay medyo sasalungat na nga eh yung kanilang pag-upo. Kahit po may ruling ang etong uh, Korte Suprema. Nagkaganyan yan kasi nga yung ipinasang batas, yung eleven nine three five ay unconstitutional pero naituloy pa rin noong October twenty twenty-three sa kakapusan ng panahon dahil dinidinig itong uh, uh, itong uh, R A eleven nine three five, no? Kinapos ng panahon. Kaya stress nga ang uh, Korte Suprema na itinuloy sa twenty twenty-three. Tapos yung ruling nila na dapat ay uh, uh, hanggang uh, December twenty twenty-five. Uh, kaya two years lang yung resulta. <clears throat> Ayan, excuse me. Ngayon, ayan yung uh, isa sa pinaghuhugutan nitong mga liga. No? So, titignan naman natin, eh, depend pa rin kasi ito sa magiging uh, desisyon ng Korte Suprema eh. Siyempre, Korte Suprema pa rin po ang uh, magdidesisyon niyan. No, ito po yung panabla, kumbaga pangontra sa petisyon ni uh, uh, Attorney Macalintal na magpahanggang sa ngayon ay wala pa rin po tayo narinig. So, sumagot na ba si Attorney Macalintal sa kontra-petisyon ng Liga at yun ding uh, uh, respondents na yung gobyerno. Doon kasi sila magtatagpo eh. Dito sila magtatagpo sa petisyon, kontra-petisyon ng Liga ng mga Barangay. Doon yan titimbangin ng ng Korte Suprema. So, mabalik po tayo muna sa termino, no, nung uh, incumbent noong twenty twenty-three. Ayan, so kung halimbawa matutuloy ng December one, kung maituturing na unconstitutional, eh parang uh, kulang kasi. No? Although meron kang magagawa dyan, kaya lang kasi yung uh, sa loob ng uh, tatlong taon ay uh, sabi nga, hindi raw talaga sapat kung tutuusin ang three years. Hindi raw talaga sapat yan kung tutuusin. Ngayon po, dumating itong, uh, ito na, no? Dumating na itong uh, R A twelve two three two na ito, R A one two two three two na ito, na sinasabi nga ay yung term setting nila at uh, andito na rin, uh, nakalagay na rin dito yung uh, mapalawig ng at least isang taon, no? From three years to four years, na hindi nga po sinasang-ayunan ni Attorney Macalintal kasi mamumove, mamumove sa twenty twenty-six kasi ayaw dapat or hindi dapat uh, mapostpone ang B S K E itong darating na December one. Kaya lang, ito na kasi eh. Kaya lang, you know. Eh, meron ng kaya lang eh. Kasi may bago na nga batas eh. At uh, ayan na nga po yung umiiral. So, inaantay yung desisyon ng Korte Suprema. At uh, wala pa rin pong uh, comment eh. Di ba humingi ng comment ang uh, S C sa respondents as si Attorney Macalintal. Hiningian din ng comment. ten days. Ang sabi-sabi or uh, kung ano talaga yung nasa libro, non-extendable daw yung ten days na yan eh. Ayon sa batas. Pero sa tingin ko mukhang depende. Mukhang depende ito kasi uh, kahit hindi naman yan sila makasagot agad. No, kahit hindi naman sila makasagot agad sa loob ng ten days, sa araw na kanila itong matanggap, kasi doon pa lang po uh, magsisimula ang bilang niyan. Parang yung nangyari nung uh, uh, yung transmittal ng uh, batas R A one two two three two, no? Nagsimula ang bilang ng thirty days simula nung natanggap ng palasyo. Ayan. So parang ganun din po ito. Itong uh, kung kailan natanggap ng uh, respondents or ni Attorney Macalintal yung uh, notice magkabilaan. Siyempre, bibigyan po ng notice yan. Kung kailan nila natanggap yon, doon pa lang po mag-uumpisa yung bilang ng sampung araw. Hindi kasi nabanggit sa mga balita kung uh, uh, yung mismong araw kung kailan dumating o kung kailan nila natanggap eh. Kaya siguro hanggang ngayon wala pa sagot. Kasi baka wala pa. <laughs> Baka wala pang sampung araw. Or baka, kaya lang kasi sabi eh pinasasagot na eh. So tignan na lang natin. Magka uh, ganun pa man eh, sabi ko nga kanina, ano, itutuloy ko lang kung uh, hindi man yan sila makasagot, abay ang mangyayari nito kung ano yung petisyon at yung kontrapetisyon at yung mismong batas, eh yun na yung pagbabasihan ng Korte Suprema rito. Siyempre, sila mismo ay pwede sumagot dyan. Ang A C na mismo ang sasagot dyan kung walang mga uh, respondents na nagkomento dyan, no? Ayan, so magkaganon pa man, Malapit na po mag, ano eh, mag October. So wala na pong isang buwan ha. Uh, October one, filing na po ng C O C. Na-mention ko lang ulit po ngayon. Sabi ko nga nakaraan, eh, dapat bago mag-October one, eh magkaroon na po ng uh, desisyon yan. Dahil kung wala po at dadaan na po sa October one, mismo October one, dapat mis- meron na or dapat hindi malit yung desisyon. Kasi kung wala po, ang ibig sabihin po nun, move. Maiuurong na talaga. Bakit maiuurong? Kasi nga po ang uh, umiiral na batas yung R A one two two three two na sinasabi ang B S K E na ay sa November na, hanggat hindi po yan na ituturing na unconstitutional. Ibig sabihin po, yan ay batas na dapat na sundin at enforceable po yan. Sa panig naman po ng COMELEC, siyempre yun na din po ang kanilang susundin. Dahil yun na po yung batas eh. Hindi naman kailangan, uh, oy, kumilos ka na, hindi. No? Kasi once na nabalitaan na nila yan, alam na nila ay may bago ng batas. So, automatically, ayan ay susundin. Pero siyempre may formality pa rin yan kung sila ba ay susulatan na ito na meron ng bagong batas, uh, mandato na ito, mandated ito. Walang ibang susundin kundi yan. Yun ang gagawin. Di po ba? So hanggat walang desisyon na na uh, unconstitutional, siyempre mga kababayan, wala namang iba dapat sundin kundi ang R A one two two three two. Okay po. So kung babalikan din natin mga kababayan yung uh, binanggit ko kanina na R A nine one six four na isa sa hinuhugutan ng Liga ng mga Barangay na dapat sundin kasi nga dapat daw three years. No? Ang nangyayari ito parang uh, uh, Republic Act nine one six four uh, versus uh, Supreme Court ruling. Ayan, kasi nagtakda lang po kasi ng ruling ang Korte Suprema kasi nga ay unconstitutional yun eh. So dapat kasi magkaroon talaga ng B S K E. Ngayon, isa din sa kinuhugutan na itong Liga ng mga Barangay ay dapat na magkaroon ng panibagong batas. Ito nga yung kanilang tinutukoy na R A one two two three two na ito ay ito po ay konstitusyon kasi ito nga po yung magsasaayos sa pagkakamali nung itong na, uh, pass na law, yung eleven nine three five. So mali yun, ang konstitusyon yun. So gumawa ng bagong uh, batas na tama at uh, sinasabi nila na nasa konstitusyon na daw po. Ayan, so ito mga ito, eh, alam niyo na, mga abogado po yan, mga yan. Ganun pa man, meron pong mas nakakataas at yun po ang magsasabi na <clears throat> kung uh, tama itong uh, R A one two two three two na ito. Eh, yan lang yung pinuntos natin itong sa liga, no? Itong R A nine one six four, i-search niyo po yan. Ayan.
Ngayon, eh, uh, tatanungin pa rin yung aking uh, forecast dito. Ganun pa rin eh. Kasi mukhang nakakalabang itong uh, batas na ito sa ngayon. Sa akin lang po yun. No? Iba rin po yung sa inyo. So, pwede kayo mag-comment dyan. Ibigay ninyo yung inyong uh, opinion hanggat wala pa rin itong uh, siyempre resulta, patuloy pa rin po natin yan pag-uusapan. Na pwede naman po tayo mag-analyze as long na yung ating ina-analyze ay nasa libro. Kumbaga ay by the book yan at uh, nasa proseso. Di po ba, hindi naman po tayo kung saan-saan or uh, yung pinaghuhugutan natin na ating sinasabi ay uh, uh, hindi nauukol dito sa ating uh, pinag-uusapan. Maling-mali po yung ganun. So, as long na okay naman po ito, uh, pinapractice natin mag-analyze at uh, dahil nga dito sa pinag-uusapan itong B S K nito, parang uh, gusto ko po uh, mag-aral ng law tuloy. <laughs> Magkano ba mag-aral ng law ngayon mga kababayan? Mahal siguro, no? Ayan. So, kahit sa edad ko to siguro pwede pa. Sana meron magpaaral sa atin. <laughs> Ah, uh, mukhang maganda mag-aral ng law pala. So, ngayon ko lang din na ano. Kasi ako buma <clears throat> bumase lang din naman ako bago ko nag-content dito sa uh, B S K E na to. Wala po akong hilig dito mag-content na ito. Nasabihan lang tayo ng ating uh, uh, kaibigan na subukan pa yung i-content. At uh, uh, pinag-aralan ko naman, tinignan ko yung history, kung ano pa yan, kung ano ba yung batas na yan, kung paano yung ginagawa. Doon ako nagka-idea lang. So, uh, specifically, no, B S K E. At uh, yung mga sinasabi ko po ay uh, nanggagaling din naman di, din po dito sa mga proseso. At siyempre, yung pag-a-analyze ko, meron din akong pinag-uugutan nasa loob nitong topic mismo. So sa tingin ko, wala naman pong mali. No, wala naman po mali. Kasi nga, kung babalikan natin yung mga pa-forecast-forecast ko noon, eh, nasabi ko nga magiging batas yan, tama at uh, pipirmahan, tama naman po, no? So, <laughs> hindi ko naman masabing, um, siguro sabihin natin, dalawang tsamba. <laughs> So, ayan. O, mga kababayan, iwan po kayo ng uh, komento dyan. Mag-update pa rin po tayo. Sa susunod, uh, kung bago ka lang dito, uh, pakishare. No? Lahat po, uh, sa, sa inyo po lahat, no? Nakikiusap ako na pwede po ninyo i-share to. No, wala naman akong foul na sinasabi dito. Walang foul. Yan. May basihan po tayo sa ating mga pag-aanalisa dito. Kahit tayo po ay hindi naman abogado. Malay nyo susunod, maging abogado pala tayo. Hindi pa huli ang lahat. <laughs> Kaya dito na lang. God bless po.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.